Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating susubukang ayusin dito sa ating sasakyan, Mitsubishi Lancer. So pwede din to sa kahit na anong uri ng mga sasakyan na parehas nito. So ang problema nitong ating ito ngayon, nagkakaroon ng tubig dito sa ating front passenger side. Yan. So basa to ng tubig yan. Naremedyohan ko na to dati pero basa pa rin. Sinasabi ng iba, ito daw yung dahilan, yung hose para dun sa ating evaporator. Kasi pagka nag-aircon tayo baka butas, pero hindi naman yan. So ngayon, ang problema nito, nung nagkabagyuhan dahil sa bagyong uwan yan, wala tayong garahe. Yun, basang-basa yan. So ang problema niya nandito sa dun sa fresh air. Yung pasukan ng fresh air dun papunta sa ating aircon sa blower. So ngayon, gagawin natin, subukan natin yung remedyohan ulit. So tara, simulan na natin. So ang gagawin natin, nakalas ko na yung isang wiper arm. May tornilyo lang naman diyan. So ito yung isa, may may takip lang ito dito, ayan. Sikwatin lang natin. Tapos may isa pang takip na rubber. Ayan. Tanggalin lang. Tapos ito, twelve millimeter to. Atin lang, lang gumawa. Gamit ng isang kamay. So babaklasin lang natin to. Babaklasin lang natin yan. Tapos ito mga clip na to. Ayan. Lahat ng ating may clip na to, tatanggalin natin. So ayan mga ka-auto, natanggal na natin yung nut. Push lang natin ang konti para mabunot na natin to. Ayan. So natanggal na natin yung wiper arm. So dito, tutungkabin lang naman natin to. Ayan. Ayan. Tsaka doon sa kabila.
Ayan. So matatanggal na natin tong ating pinaka-cover niya. So natanggal na natin to. Ang sinasabi kong problema nito ay yun, makikita ga. So ang problema niyan yan. Lagyan ko na to ng takip. Hmm. Ano ng payong, cover ng payong yan. Para hindi pasukan ng tubig doon, may pangharang man lang. Pero talagang dahil bagyo, pumasok pa rin. Kailangan natin. Yan. So yan yung problema niya. So nalagyan ko na yan ng gasket. Pero talagang napasok pa rin yung tubig dyan. Dun sa kabila. Kabilang dulo. Hirap ng videohan, di kasya ang ating cellphone. Basta yun, dun siya, yan. So ngayon gagawin natin, subukan natin sprayhan pa rin ng ating. So gagamitan pa rin natin siya nitong ating flexible rubber coating. Ito yung parang gasket pagka natuyo, pwede ito sa mga bubong. So doon dumadaan yung ating tubig papunta rito. Ito, binaklas ko na to eh. Sinubukan kong kalasin yung blower niya para makita ko dyan siya dumadaan ng tubig. Yan. So hindi ko pa rin siya talaga matanggal. Kailangan siguro kung pagka binabato. So doon na lang natin gagawa ng paraan. Ang daming baklasin dito. Mahirap baka magkalik pa yung ating evaporator. Mas malaking gastos. So yun lang. Update ko kayo. Ayan ang basang-basa.
A few moments later.
Ito mga ka-auto, na-sprayhan na natin. Ayan. Yung na-sprayhan na natin. So inaantay lang natin siyang tumuyo. Ayan. So ganyan yung itsura niya ngayon. Pati itong gilid nito, nilagyan na natin. Ayan. So ngayon, antayin lang natin matuyo. Tapos testingin natin kung mawawala na yung kanyang tagas.
Tomorrow.
Ito mga ka-auto, update ko lang kayo sa ating ginawa kahapon. So nilagyan natin to ng ayun, ng epoxy, yung ano, rubber rubber spray. Ayan. So ngayon tetestingin natin, lagyan natin ng hose. Bubuhayin ko yung hose. Titingnan natin kung may tagas pa o may tutulo pa dun sa ating front passenger side. Ayan, buhay na yung tubig.
Yan. Lakas niyan. Tinitingnan natin kung tutulo pa dito. Pinatuyo ko kahapon ng matagal. Kaya ngayon natin, hindi pa natin kinakabit. So kahapon yan, tumutulo dyan. Dito tumutulo. Yan. So wala na. Wala nang tumutulo. Kahapon konting oras lang tumutulo na eh. So ngayon, ayan, wala na. Dito tumutulo sa part na to eh. Tsaka dun sa gilid. So ilawan natin. Dun dun sa sulok na yun. So tuyo na, wala na. <laughs> So effective. Naayos natin. Ano, dito tumutulo yun. So ayos na. Ay, salamat na remedyo natin. So kung may issue kayong ganito na babasa yung ating front passenger side, yun ang issue. Kalimitang issue daw talaga ng ating Lancer ay yung pasukan ng fresh air vent. So itong settings dito, nilagay ko pa siya sa open. So kaya mas malaki ang chance na pumasok doon. Pero ngayon wala na. Yan. So resolve na na. So kung nagustuhan niyo itong video to at bago pa lang kayo sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing, D I Y, mga tipid tips tungkol sa ating auto. Ayun. So ito naman yung aking nire-remedyohan, yung ating aircon vent. So mga putol-putol to. Nilagyan ko ng epoxy din yan para mabuo. Ito finix ko na para hindi na magalaw yung isa, talaga nabungi na. Hindi ko na makita yung isa dito. Ayan. Lagyan natin ng epoxy. Nakapix na lang siya para ito na lang yung gagalawin. Ayan. So ayan, kanina pa nung tumutustos yung tubig, wala pa rin talagang tulo. Problem solved. Salamat naman.